Sabi ng ilan, ang pamilyang hinintay mo ay maaaring mas matibay kaysa sa pamilyang pinanggalingan mo. Isang kasabihan lamang na nagpapakita kung paano nabubuo ang mga relasyon sa iyong paglalakbay. Gayunpaman, minsan kahit ang mga relasyong ito na natagpuan mo sa iyong buhay ay maaaring maging nakakalason at maging nakamamatay. Ngayon, titingnan natin ang isang nakakabagabag at nakakagalit na kaso mula sa Singapore na may kinalaman sa isang pagkakaibigang naging mapang-abuso. Ito ang malungkot at nakakakilabot na kwento ng pang-aabuso na humantong sa pagkamatay ng isang kabataang babae na nagngangalang Annie E. Yu Lian. Sa pagitan ng two thousand fourteen at two thousand fifteen, isang mag-asawa ang malubhang nang-abuso at marahas na umatake sa isang individual na may kapansanan sa pag-iisip na nagdulot ng malawakang galit ng publiko. Yung mga pangalan ng mag-asawang ito ay Tan Hui Zhen at Pua Hak Chuan. Malubha nilang inabuso ang twenty-six anyos na si Annie E. Yu Lian na parang walang dahilan maliban sa pagtuturo sa kanya ng aral. Tulad ng ilang mapang-abusong magulang, ano ang nangyari sa loob ng apartment ng mag-asawa sa mga panahong iyon? Si Annie E. Yu Lian ay ipinanganak sa Singapore noong nineteen eighty-eight. Siya ang panganay sa limang magkakapatid na may dalawang nakababatang kapatid na lalaki, sina Joel at Aaron, at dalawang nakababatang kapatid na babae, sina Shirley at Sharon. Malapit ang pamilya noon, ngunit di nagtagal ay nagkahiwalay sila dahil sa hindi malinaw na mga dahilan. Kilala na si Annie ay may kapansanan sa pag-iisip na, na nagpahirap sa kanya minsan. Gayunpaman, sinikap ni Annie na mamuhay ng mag-isa sa kanyang buhay. May tindahan ng damit ang kanyang ina kung saan nakilala niya ang sebemetong anyos na si Tan Hui Zhen at naging magkaibigan sila dahil nagtatrabaho si Tan bilang clerk doon. Si Tan ay lumaki sa isang hindi masayang pagkabata, inabuso ng kanyang ama, kapatid at dating nobyo. Hanggang ikatlong taon lamang ng sekundarya ang kanyang edukasyon at madalas siyang nagpapakita ng sintomas ng pananakit sa sarili dahil sa pang-aabusong naranasan niya noong bata. Sa isang punto, na-diagnose si Tan na may malubhang depresyon at banayad na borderline personality disorder. Matapos ang kanilang unang pagkikita, naging malapit sina Annie at Tan Regular na nagkakausap hanggang two thousand eleven nang maghiwalay ang kanilang landas. Muling nagkabuhay ang kanilang koneksyon patungo sa katapusan ng two thousand thirteen. Si Annie, na nagnanais na mamuhay ng mag-isa at malampasan ang kanyang kondisyon, ay naging hiwalay sa kanyang pamilya sa panahong iyon. Nagpasya siyang tumira kasama si Tan at ang asawa nitong si Pua Hak Chuan sa kanilang apartment sa Woodlands. Sa simula, masaya ang karanasan ni Annie na makasama ang kanyang kaibigan. Itinuring niya si Tan bilang kanyang ate at si Pua bilang kanyang bayaw. Itinuring din ni Tan at Pua si Annie bilang kanilang nakababatang kapatid, hindi siya sinisingil ng upa. Tumulong si Annie sa mga gawaing bahay sa apartment at nagtatrabaho bilang serbidora sa isang restauran. Lahat ay parang maayos, ngunit biglang na parang walang dahilan, nagbago ang mga bagay. Noong Agosto two thousand fourteen, natuklasan ni Tan at Pua ang ebidensya ng infestation ng surot. Dahil nangyari ito pagkatapos lumipat si Annie, sinisi nila siya at sinimulan siyang pisikal na abusuhin araw-araw. Sa una, ang pang-aabuso ay binubuo ng mga sampal at sigawan, ngunit di nagtagal ay naging malubhang parusa na mas matindi at mas matagal. Tinuring si Annie na parang bata at pinarusahan sa anumang maling gawain na napansin. Tinanggap niya ang pang-aabuso, inamin ang kanyang mga pagkakamali, at nangako na magbabago ng ugali. Tunay na hindi makatao ang pagtrato sa kanya. Bukod sa pisikal na pang-aabuso, kinuha rin ng mag-asawa ang pera ni Annie. Ang kanyang one thousand two hundred dollars Singapore dollar na buwanang sahod ay kinuha ng mag-asawa at binigyan lamang siya ng lingguhang allowance na kalaunan ay binawasan sa thirty dollars. Sinimulan din nilang singilin siya ng upa na nagsimula sa one hundred fifty dollars bawat buwan at unti-unting tumaas sa five hundred fifty dollars. Sa kabila ng lahat ng ito, nanahimik si Annie at tiniis ang pang-aabuso. Hindi niya sinabi kahit kanino, kahit sa kanyang pamilya, bagamat sinabi nila sa kanya na tawagan sila kung may masamang mangyari. Naging mahina si Annie, nagdurusa mula sa maraming paltos, pasa, at mga bali sa kanyang mga tadyang at gulugod. Ang mga pananakit ay nagpahirap sa kanya sa paghinga, paglakad, or pagtayo, at siya ay naging incontinent. Sa mga huling araw bago siya mamatay, nagpasya sina Tan at Pua na bigyan si Annie ng panahon upang magpagaling.
Matapos mapansin na siya ay naging kapansin-pansing mahina, kahit na sinusubaybayan ang kanyang presyon ng dugo at pulso. Ngunit pagkatapos ng dalawang araw, ipinagpatuloy nila ang pang-aabuso kahit na hindi plano ni Annie na sabihin kanino man ang kanyang pagdurusa, napansin ng mga nasa paligid niya na may mali. Nakita ng kanyang mga katrabaho sa restauran kung saan siya nagtatrabaho ang mga pasa sa buong katawan, braso, mukha at leeg. Nag-aalala. Tinanong nila si Annie kung ano ang nangyari, ngunit hindi siya sumagot. Maliban sa isang pagkakataon nang sinabi niya sa kanyang supervisor na dahil ito sa mga isyu sa pamilya. Napansin din ng mga kapitbahay ang mga pasa ni Annie, ngunit ipinaliwanag niya ito, sinasabing nadapa siya at nasaktan ang sarili. Isang kapitbahay ang nakakita kay Annie na nasaktan ngunit hindi siya kinausap dahil kulang sa sapat na ebidensya upang maniwala na ang mag-asawa ang may kasalanan. Nang lumabas ang kaso, ipinagbawal ng pulisya ang mga katrabaho ni Annie na ibahagi ang mga detalye ng pang-aabuso sa media. Gayunpaman, isiniwalat ng mga record ng korte na madalas nilang nakita si Annie na nagtatago ng kanyang mga sugat sa pamamagitan ng pagsuot ng sombrero, pagpapahaba ng kanyang buhok at paggamit ng makapal na concealer. Nagmukha itong kakaiba sa kanyang itsura, ngunit minsan ay hindi nito naitago ang mga sugat o pasa sa kanyang mukha. Tunay na nakakabagbag damdamin na napansin ng mga tao, ngunit wala silang magawa para sa kawawang babae. Ang pang-aabusong ito ay tumagal ng halos walong buwan at si Annie mismo ay hindi na makayanan. Sinisi niya ang sarili, itinuring na walang silbi at nakita ito bilang dahilan ng kanyang pang-aabuso. Habang lumalala ang kanyang kalusugang pang-isip, kumuha siya ng gunting at hinintay ang kanyang mga pulso. Gayunpaman, pinigilan siya ni Tan Am na malamig na sinabi kay Annie na bumalik sa kanyang kwarto nang walang anumang tulong o paumanhin. Gulo-gulo ang lagay ni Annie. Nang gabing iyon, nang bumalik sina Tan at Pua sa bahay, natagpuan nila ang mahinang si Annie na nakahiga sa kanyang sariling ihi. Sinimulan nilang akusahan si Annie na umihi sa sahig upang makuha ang kanilang atensyon. Nagpasya silang disiplinahin siya para sa kanyang masamang ugali at muling inabuso siya. Humingi si Annie kay Tan na tumigil, ngunit paulit-ulit siyang binugbog ni Tan gamit ang shrink wrap. Pagkatapos sabihin kay Annie na tumigil sa pag-arte, ipinagpatuloy ni Pua ang pananakit kahit na binasag ang isang dustbin sa kanyang katawan.
Ito ay naging nakamamatay dahil namatay si Annie mula sa kanyang mga sugat sa gabing iyon habang siya ay natutulog. Nang matuklasan ni Tan na namatay na si Annie, nagsinungaling siya sa kanyang kapatid sa telepono, sinasabing nagpakamatay si Annie, ngunit kalaunan ay tinawag niya ang pulisya. Sina Tan at Pua ay nagsinungaling sa pulisya noong una. Sinasabing si Annie ay napaka-clumsy at madalas nasasaktan ang sarili. Gayunpaman, inamin nila ang pananakit sa kanya matapos ipakita ng forensic investigation ang lawak ng mga sugat ni Annie. Ang mag-asawa ay inaresto at kinasuhan ng pagpatay sa korte pagkatapos ng dalawang araw. Ang forensic report na ibinigay sa korte ay nagpakita ng malubhang pinsala sa katawan ni Annie. Ang kanyang puwitan ay puno ng paltos and kailangan ng sanitary napkins upang saluhin ang dugo mula sa mga pagkapunit. Ang kanyang tiyan ay napunit, ang kanyang gulugod ay nabali, at twelve sa kanyang mga tadyang sa itaas na katawan ay nabali. Ang acute fat embolism ang itinuring na sanhi ng kanyang kamatayan. Ang matinding pananakit ay nagdulot ng pagkakahiwalay ng kanyang balat, taba at mga layer ng kalamnan, at ang subcutaneous fat tissue ay natunaw at tumagos sa kanyang dugo at baga na nagpahirap sa dugo na magdala ng oxygen. Sa huli, namatay si Annie dahil sa pagkabigo ng puso at baga. Ang hukom ng mataas na hukuman na si Hu Shea Peng ang namuno sa paglilitis ng mag-asawa noong Nobyembre twenty-seven, two thousand seventeen. Ipinakita ng mga imbestigasyon na hindi plano ng mag-asawa na patayin si Annie. Bilang resulta, ibinaba ng prosecution ang mga kaso ng pagpatay at pinalitan ito ng pagdudulot ng malubhang pinsala gamit ang nakamamatay na armas. Si Tan ay umamin ng guilty sa dalawang bilang ng pagdudulot ng malubhang pinsala gamit ang armas at dalawang bilang ng pagdudulot ng malubhang pinsala, habang si Pua ay umamin din ng katulad na kasalanan. Parehong napatunayang guilty matapos ipresenta ang kanilang pag-amin ng kasalanan sa hukom. Idineklara ni Hukom Hu Xiu Peng na sina Tan at Pua ay nagtaksil sa tiwala ng isang walang kalaban-labang biktima na itinuring sila bilang kanyang pamilya. Naging mas kumpiyansa ang dalawa sa pagpapataas ng karahasan na ipinataw kay Annie dahil siya ay nagdurusa ng tahimik. Ang depression at borderline personality disorder ni Tan ay mga tunay na alalahanin na itinuring ng hukom bilang mga mitigating factor.
Bukod dito, ang anang katotohanan na naging tapat ang mag-asawa tungkol sa ginawa nila sa biktima ay nagpababa sa kalubhaan ng mga kaso. Ang desisyon ng hukom ay nagpagalit sa maraming Singaporean na naniniwala na dapat kinasuhan at napatunayang guilty ng pagpatay ang mag-asawa. Bukod dito, naglunsad ang publiko ng isang online petition para sa mas malubhang parusa na noong Disyembre two thousand seventeen ay nakakalap ng halos twenty thousand lagda. Ang kasong ito ay nagdulot ng maraming protesta at galit ng publiko. Paano ito hindi maituturing na pagpatay kundi homicide? Paano walang nakapagligtas kay Annie bago pa huli ang lahat? Noong Disyembre one, two thousand seventeen, hinatulan ni Hukom Hu Xiaopeng si Tan Hui Zhen ng sixteen na taon at six na buwang pagkakakulong at si Pua Hak Chuan ng fourteen na taong pagkakakulong at fourteen na palo ng baston. Nagpasya ang mag-asawa na hindi mag-apela ng kanilang mga sentensya. Mula noong two thousand seventeen, sina Tan Hui Zhen at Pua Hak Chuan ay nakakulong sa Changi Women's Prison at Changi Prison. Ayon sa pagkakasunod, gayunpaman, kung magpapakita sila ng mabuting asal habang nakakulong, maaaring mabawasan ang kanilang mga sentensya, isang katotohanan na nagdulot ng alalahanin tungkol sa kanilang pagiging angkop para sa muling pagsasama sa lipunan. Ang ina at nakatatandang kapatid ni Tan ay humingi ng paumanhin sa pamamagitan ng text message sa pamilya ni Annie at ipinahayag ang kanilang pagsisisi. Bukod sa paghingi ng kapatawaran para kay Tan, umaasa sila na magiging maliwanagan sina Tan at Pua dahil sa kanilang karanasan. Sa kabila ng pagkilala sa kanilang mahirap na pagkabata, inamin nila na hindi maipapaliwanag ang mga ginawa ng kanilang kapatid. Bagamat simple ang paghingi ng paumanhin, nahihirapan ang publiko na tanggapin ito dahil sina Tan at Pua ay tinuturing na mga kaaway ng publiko sa Singapore. Matapos lumabas ang mga detalye ng kamatayan ni Annie, nagsimulang talakayin ng mga tao ang isang mahalagang punto. Bakit walang miyembro ng pamilya ni Annie ang dumating upang iligtas siya sa kanyang matagal na pang-aabuso? Ang pamilya ni Annie ay napuna na marami ang nagtatanong kung tunay ba nilang pinahalagahan ang babae. Ang kanilang pangangatwiran ay kung alam ng pamilya na nahihirapan si Annie sa kanyang intelektual na kalagayan, dapat ay dinala nila siya sa doktor, binigyan ng higit na pansin, naunawaan siya, at pinrotektahan sa halip na maging hiwalay. Ang pagkabigo ng publiko ay lalong lumala nang mapansin nila na ang mga post sa social media ng pamilya ay naglalaman ng kaunting tapat na komento o talakayan tungkol sa katarungan. Ang petisyon lamang ang ibinahagi sa mga Facebook account ng apat na kapatid ni Annie na hinikayat ang lahat na lagdaan ito bilang pakikiisa at alalahanin ang ipagkakakilanlan ng dalawang masasamang tao na pumatay sa kanilang kapatid. Walang karagdagang kaugnay na post. Marami sa online ang naniniwala na ang pamilya ni Annie ay kasing pabaya ng mga nang-abuso sa kanya. Sabi ng ilang ulat, ang pamilya ni Annie ay labis na protektibo sa kanya dahil sa kanyang intelektual na mga hamon. Sinabi ng isa sa nakababatang kapatid na babae ni Annie sa mga reporter na ang kalayaan ng kanyang kapatid ay minsan ay naapektuhan dahil sa pag-aalala ng pamilya na ang simpleng kalikasan ni Annie ay maaaring humantong sa kanyang pagiging biktima ng pananakit o panloloko. Ipinaliwanag ng kanyang kapatid na naniwala si Annie na hindi siya patas na tinuturing ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng hindi pagpapahintulot sa kanya na pumili ng sariling mga kaibigan. Naramdaman ni Annie na siya ay sapat na ang gulang upang pangalagaan ang sarili. At iyon ang dahilan kung bakit siya tuluyang lumipat upang tumira kasama sina Tan at Pua. Sinubukan ng pamilya na pigilan si Annie sa pakikipag-ugnayan kay Tan, naniniwala na sinusubukan siyang manipulahin ni Tan. Gayunpaman, hindi naniwala si Annie sa kanilang mga babala dahil naramdaman niya na laging sumusuporta sa kanya si Tan. Tungkol sa mga pampublikong paumanhin mula sa mga pamilya ni Tan at Pua, sinabi ng kapatid ni Annie E. na hindi kailanman mapapatawad ng kanilang pamilya ang ginawa nila, lalo na si Tan. Hiniling din ng pamilya ni Annie sa media na itigil ang pagturing sa kanila bilang walang pakialam dahil ito ay makakasakit sa nagdadalamhating pamilya. Ang kamatayan ni Annie E. Yu Lian ay isang trahedyang kwento na dapat ikwento. Ang kanyang kamatayan ay nananatiling isa sa mga pinaka-controversial na kaso sa Singapore, na marami ang naniniwala na masyadong magaan ang parusa para sa mga may kasalanan. Gayunpaman, nais nating alalahanin si Annie E. mismo na walang ginawang mali ngunit kinuha ang buhay ng mga kakilakilabot na tao. Naway magpahinga siya ng mapayapa at iyon ang lahat para sa araw na ito. Salamat sa panonood.